May napapansin ka bang pagbabago tuwing papalapit ang mga malalaking okasyon tulad ng mahal na araw? Kapansin-pansin ito lalo na kung ikaw ay umaasa buwan-buwan sa Universal Social Pension. Maraming senior citizens ang nagtatanong ngayon, may maagang bigayan ba ng pensyon ngayong Agosto two at twenty-five dahil sa nalalapit na Semana Santa? At kung totoo ito, kailan eksakto? At higit sa lahat, paano natin masisiguro na hindi tayo mapag-iiwanan? Sa mga nagdaang buwan, unti-unti nating naramdaman ang mga pagbabago sa takbo ng pension releases. Minsan late, minsan maaga. Pero ngayong Agosto, usap-usapan sa social media uh, at barangay centers na maaaring ilabas ng mas maaga ang pensyon, hindi lang dahil sa Holy Week kundi dahil na rin sa updated na calendar ng S A E at net coordination. Bakit ito mahalaga? Dahil para sa karamihan ng seniors, ang pensyon ay hindi luho kundi buhay. Pambili ng gamot, pagkain at pambayad sa kuryente o tubig. Pero teka muna, totoo ba ito? O baka naman panibagong haka-haka na naman? Sa video na ito, hindi lang tayo basta asa sa tsismis. Susuriin natin mismo ang mga opisyal na pahayag mula sa C E V, I S A S at lokal na pamahalaan. Ilalatag natin ang mga eksaktong petsa ng distribution at kung sakaling may maagang bigayan, ano ang proseso, ano ang requirements at sino ang kwalipikado. Hindi ito basta simpleng video, isa itong real-time guide para sa bawat Pilipinong pensioner na gusto ng kasiguruhan, linaw at kapayapaan ng isip. Kaya bago ka magtungo sa barangay o magtanong sa kapitbahay, alamin muna ang buong detalye rito nang ikaw mismo ang unang makakaalam sa tunay na galaw ng Universal Social Pension ngayong Agosto two at twenty-five. Ngayong malinaw na marami ang nagtatanong tungkol sa posibilidad ng maagang bigayan ng Universal Social Pension ngayong Agosto two at twenty-five, simulan nating unawain kung ano nga ba talaga ang galaw ng sistema. Kung ikaw ay isa sa milyon-milyong senior citizens sa Pilipinas na umaasa sa pensyon mula sa gobyerno, tiyak na mahalaga sa iyo ang bawat araw ng paglabas nito. Minsan kasi kahit isang araw na delay, malaking epekto na agad sa iyong budget, lalo na kung may reseta kang kailangang bilhin agad o may bayarin na may due date. Ngayon, ang pinagtutuunan ng pansin, ang karamihan ay ang papalapit na Semana Santa. Tama ang narinig mo? Holy Week. Bagamat ang Semana Santa ay sa buwan pa ng Abril, may epekto na ito sa takbo ng mga opisina at schedule ng gobyerno lalo na sa C E V, na siyang namamahala sa Universal Social Pension. Marami sa mga nagpa-follow up ng kanilang pensyon noong mga nakaraang taon ang nakapansin na kapag may malaking okasyon, lalo na kung ito ay religious holiday, may mga pagkakataong na-adjust ang schedule ng payout.
Minsan napapaaga, minsan naman naantala. Pero ang tanong ngayon, bakit sinasabing posibleng maagang ibigay ang pensyon ngayong Agosto twenty-five? Ang isa sa mga pangunahing dahilan ay ang ginawang internal adjustment ng C V sa kanilang quarterly schedule. Kung susuriin mo, ang Universal Social Pension ay kadalasang binibigay kada quarter, ibig sabihin every three months. Ngunit dahil maraming lokal na pamahalaan ang humiling na i-advance ang payout para hindi maipit sa long holiday closures ng gobyerno, pinagbigyan ng C F I ang ilang rehiyon na mag-release ng mas maaga. Basta't may sapat na pondo at maayos ang dokumento ng mga benepisyaro. Ayon sa ilang insider na taga-U D O, may mga lalawigan at bayan na nagsimula ng mag-prepare ng payroll as early as July. Ang dahilan upang maiwasan ang pila, maiwasan ang init ng panahon, at syempre upang maagang makarating ang tulong sa mga senior na higit na nangangailangan. Lalo na ngayong tumataas ang presyo ng mga bilihin mula sa bigas, gulay, karne at kahit mga over-the-counter na gamot. Sadyang hindi na sapat ang regular na pensyon kung hindi ito napapanahon ang dating. Pero teka lang, paano kung ang barangay mo ay hindi pa rin nakakakuha ng payout? Pwedeng may delay sa validation ng listahan o kaya ay kulang pa ang pondo mula sa regional office. Kaya mahalaga na bantayan ang mga anunsyo ng F T F, big field offices at ng inyong Municipal Social Welfare and Development Office. Kung may kakilala kang kaibigan o kabarangay na may cellphone, magandang ipakiusap na tingnan ang mga official Facebook pages ng inyong lokal na pamahalaan dahil kadalasan doon unang ina-upload ang schedule ng payout, kasama ang mga pangalan ng benepisyaro at kung saan mismo magaganap ang distribusyon. Ngayon, isa sa mga madalas itanong ng mga seniors ay ito. Kailangan pa bang pumila mismo sa covered court o barangay hall para makuha ang pensyon? Depende ito sa sistema ng inyong munisipyo. May mga lugar na house-to-house delivery ang ginagawa, lalo na kung may edad na at hirap nang lumakad ang pensioner. Pero sa karamihan ng mga lugar, personal pickup pa rin sa isang designated venue. Kaya kung ikaw ay senior na medyo mahina na ang tuhod, mainam na may kasama kang kamag-anak o kaibigan para sumuporta sa o habang hinihintay ang payout. May mga pagkakataon din na urong ang schedule kahit nakapost na. Halimbawa, may bagyong paparating o may emergency na kailangang tugunan ng taste. Kaya ang payo ko sa mga kababayan nating seniors ay simple lang. Kung may anunsyo na, subaybayan ito palagi. Kung wala pang update, huwag muna mainis o magalit. Mas mabuting alamin muna ang dahilan kaysa agad na magreklamo. Sa dami rin kasi ng senior sa bawat barangay, natural lang na maging maingat.
ang mga opisina para walang malaktawan o madoble ang bigayan. Isa pa sa mga tanong ng ilan ay kung magkano ba ang matatanggap ngayong Agosto. Kung ikaw ay rehistrado at validated na benepisyaryo ng Universal Social Pension, ang karaniwang halaga ay one thousand kada buwan. At dahil quarterly ang bigayan, ang matatanggap mo ay three thousand para sa tatlong buwan: Agosto, Setyembre at Oktubre. Pero paalala lang, hindi ito debt o suspension. Ang Universal Social Pension ay mula sa C E V at ibinibigay lamang sa mga mahihirap or indigent senior citizens na walang tumatanggap na regular na buwan ng pensyon mula sa iba pang ahensya. Kung napapaisip ka ngayon, eh paano ako? Wala naman akong I S pero wala pa rin akong natatanggap na ganyan. Baka hindi ka pa kasama sa official list ng indigent seniors. Maaari kang pumunta sa inyong M S W D O para magtanong kung paano mag-apply. May ilang dokumentong kailangan gaya ng barangay certification, birth certificate at minsan ay medical records. Hindi man agad-agad maaprubahan basta kompleto ka sa requirements, malaki ang tsansa mong maisama sa susunod na batch. Balik tayo sa issue ng maagang bigayan. May mga I S C na nag-anunsyo na ng August five hanggang August third bilang window ng distribution habang may ilan na August twelve hanggang one fifty-five. Ang tanong, may epekto ba talaga ang Holy Week dito? Technically, wala pa ang Holy Week sa Agosto. Pero ang mas malalim na dahilan ay ang pag-a-adjust ng schedule ng mga ahensya para hindi maipon ang trabaho sa mga susunod na buwan. Parang advance planning na rin ito. Dahil alam nilang may darating na religious holidays, inihahanda na nila ang sistema ngayon pa lang. Kung tatanungin mo ako, magandang balita ito. Mas maagang bigayan, mas maagang ginhawa. Hindi na kailangan hintayin ang huling linggo ng buwan para lang makabili ng gamot o makabayad ng utang sa tindahan. Kaya kung isa ka sa mga seniors na naka-line up na para sa August payout, siguraduhin mong updated ang iyong contact number sa M S W D O. May mga lugar na nagsesend ng text, notification o tawag kapag ready na ang iyong pensyon. At kung ikaw naman ay hindi sigurado kung kasama ka sa listahan, huwag mahiya magtanong. Ipaglaban mo ang karapatan mong malaman ang totoo. Sa huli, ang Universal Social Pension ay hindi regalo kundi karapatan. Isa itong pagkilala sa hirap ng buhay at serbisyo ng mga Pilipinong senior na buong buhay ay nagtrabaho para sa pamilya at bayan. Kaya kung may pagkakataon kang makuha ito, huwag mong palampasin. Gamitin ito ng tama, ilaan sa tunay na pangangailangan, at higit sa lahat, ipasa ang impormasyon sa iba pang seniors na maaaring hindi marunong gumamit ng cellphone or internet. Tayo-tayo rin ang magtutulungan para masigurong walang maiiwan. Ngayong malinaw na ang proseso at posibleng schedule ng payout. Ngayong Agosto two at twenty-five, sana ay nakatulong sa iyo ang video na ito. Huwag kalimutang mag-follow para sa mga susunod na updates at i-share ito sa iba para sabay-sabay tayong makakuha ng tama at tunay na impormasyon. Hindi kailangan magpakasasa sa tsismis kung may access ka sa totoo.